Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, alam ko naman kung bakit kayo nandito sa channel dahil nakikurious <laughs> kayo kung ano, kamusta yung person ninyo. Okay, tingnan natin kung ano nangyayari sa person ninyo. Ano, ano kaya yung mga bago sa kanya, okay? Ano yung energy niya? Ano yung nararamdaman? Tingnan natin. Sorry ha, medyo hindi po okay yung aking allergy ngayon. Mukhang may nararamdaman akong maganda. <laughs> Okay. Okay. May magiging busy sa inyong dalawa. Possible din yung person mo. May bisita. May aasahan. Uh, mag, masaya, ano, masaya yung pagkikita. Kumbaga, masaya siyang nakikita ka. Ayan. <laughs> Actually, ini-stalk ka ng person mo. Kung wala na kayo, maaaring pasilip-silip yan sa social media mo. Okay, meron tayong The Judgment. Sorry po, yung allergy ko. The Star. Okay, meron tayong, oh, nasasabik siyang makasama ka. Okay, siguro some of you, yung iba po sa inyo ay tin-, pinagtutulak, pinagtutulakan ninyo na yung person ninyo. Dahil napapagod na rin kayo sa kanyang ugali, sa kanyang, uh, sa kanyang pagkilos or yung pakikipag, uh, relasyon niya siguro sa iba, okay? Malamang sa malamang parang nahuli mo siya eh, caught in the act or cellphone, mahilig siya mag-dating apps or meron siyang sa Facebook account or katrabaho. Possible po yan, nahuli niyo po yan. Parang naliligo po ito, nahuli ninyo. Or kung hindi po ito naliligo, natutulog. Parang ganun po, natutulog po siya or something. Basta parang nakalimutan niya, nakaligtaan niya. Okay? Ayan, nahihiya siya kasi nahuli mo nga siya on the spot talaga. Okay? Ah, yung iba sa inyo parang tinatakot kayo maghiwalay. Sorry ah. Eh, yung allergy ko. Actually, pag tumatama talaga to, nahihirapan akong mag-work pero wala akong magawa. Siyempre, mahal ko kayo. Ano, nag-alam ko naman nag-aantay kayo ng records or ng reading natin. Ano, alam ko naman yon na gustong-gusto niyong malaman kung ano yung energy ng person ninyo. Sa mga hindi po dyan, uh, makapag-desisyon, mas maganda po magpa-reading po talaga kayo. Okay, meron tayong, uh, Six of Swords. Ah, yun, kagaya ng sinabi ko kanina, mukhang meron paghiwalay, parang maghiwalay na tayo, ganyan. Yung, alam mo yun, mayabang. Yan, may, may mga ganon na something.
At tingin ko naman parang, ah, natakot siya kasi pinatulan mo yung iba sa inyo, okay? Mukhang yung iba sa inyo ay naglumayo muna, nagliway-liway, alam mo yon, nagmuni-muni muna. Yan, kasi meron nga siyang nagawa sa inyo na hindi maganda, okay? Ah, may nakikita ako, merong hindi masaya. Okay? Possible itong person mo na ito ay hindi masaya sa kanyang ginawa dahil sa'yo, ano? Kasi siguro siya yung parang sinabihan mo na maghiwalay muna tayo, mag-break up muna tayo. Baka mari, dinemanda mo rin ito, kaso, or barangay, any kind na parang lumaban ka talaga. Pinakita mo talaga sa kanya na parang hindi ka rin basta-basta. Ano? Okay? Nakikita ko rin na parang, ah, kayong dalawa ay talagang overflow yung blessings, ano? Maano kayo eh, maabilidad, ah, pareho kayong dalawa. Kaso nga lang, ayun, mataas yung parang pride kalaban mo, ano? Ah, yung person na ito, masyado siyang ma-pride, masyado siyang, parang gusto niya siya yung laging tama, siya yung laging, ah, ah, susundan mo or susundin mo yung gusto niya, siya yung masusunod, yan. So, ang nangyayari, nagkakaroon kayo ng hindi talaga pagkakaunawaan at nauuwi sa iyakan, okay? Maaaring nagkasakitan na rin kayo ito ng person na ito. Pasensya na ha. My God, pasensya na po talaga. Hindi po talaga to makontrol. Ang allergy talaga kung tatama, tatama po <laughs> talaga yan. Lalo nang dami kong inuusok-usok. Yan. Siyempre, pag nag-i-spell tayo, may maamoy talaga ako ng mga sangkap. May mga amoy talaga. Okay, may gusto siyang bilhin. Mukhang, ah, pag-alis, travel, may gagawin. Magugustuhan niya ito. May gusto siyang kunin na isang bagay. At iba sa inyo, meron pong magsusorry sa inyo. Okay? May magsusorry sa inyo at nakikita ko parang gusto niya makipag, ah, or magsorry. Mukhang hindi niya kayang wala ka. Hindi niya kaya. Ayan o, si Two of Pentacles at saka si Justice. Hindi niya kayang makita yung sarili niya na parang wala ka na or parang hindi ka exist sa buhay niya. Parang hindi pa siya handa, okay? Yan, yung mga iba sa inyo, yung mga hiwalay na talaga or alam mo yun, yung iba sa inyo parang magkaibigan kayo eh, nagkakakontakan pa kayo, yan, nagsasabihan ng sama ng loob or ano man yung past or presence ninyo ngayon. Parang sinishare nyo yun sa person ninyo. Okay, sabi, tama nga ako. May iba sa inyo magkaibigan pa rin kahit hiwalay na. Ayan o, oh, Page of Swords and, uh, Two of Cups. Kung hindi po ito hiwalay, possible po na parang, um, hoping pa rin itong person na ito na magkaayos kayo. Ayan o. Oh.
Still hoping pa rin siya na sana ay mapatawad mo siya. Okay? Yung iba sa inyo parang, um, independent ka eh. Okay? May pagkayabang ka rin, ano? May nakikita, di ba kanina parang ano siya, parang, uh, mayabang, ma-pride. So, ikaw din naman, sa sobrang tiwala mo, nagiging mayabang ka na hindi ka iiwan ng lalaki na ito. Yun ang ibig ko sabihin. Sa sobrang tiwala mo sa kanya, mukhang nakontrol mo siya, nainis siya sa'yo, yan. So, dapat may mga attitude tayong kailangan ayusin, okay? Hindi po lagi na tayo lagi ang masusunod. Kailangan din po talaga ay kunin din natin ang opinion ng ating partner at intindihin din po sila. Kung gusto nyo ng magandang pagsasama at matagal na pagsasama, ay kailangan po talaga mahaba ang pasensya natin sa ating mga asawa at or person kung hindi pa po kayo kasal, okay? Yan ang ano, kumbaga ng key ng mahabang, uh, susi, mahabang pagsasama. Okay? Lagi talagang mahaba ang pasensya ninyo kung mahal ninyo ang tao na yan. Nako, kung hindi naman, marami namang way para umalis dyan sa sitwasyon na yan. Okay? Ayan, oh, oh, may celebrations pala, oh. Nafe-feel ko parang may bisita siya eh. Kung hindi po ito bisita, meron siyang celebrations. Ah, meron akong nakikitang unexpected blessings din sa kanya. Meron parang, uh, ano ba, yung bang biglaang ganap. Yan, matutuwa siya. For sure, kung meron siyang ka-deal na mga business, maganda po yung income ng kanyang business. Okay? Even po sa trabaho, baka po naka, naka, na-meet nila yung gusto ng boss nila. So, meron silang parang expected na travel. Okay? So, anyway, malapit na po ang ano sa February na maghanda-handa na kayo sa February ten, ano, New Year ng mga Chinese. Chinese New Year po, dyan na po talaga papasok ang si Year of uh, Dragon Wood. Ano, actually, pumasok na siya sa bagong taon, pero doon po talaga uupo siya sa kanyang trono, kumbaga, sa February ten na po yan. Okay? I-double check ko, hindi ako sure kung ten talaga, pero nandito kasing ano ko, malayo yung calendar ko. Pero i-double check ko yan, okay? Maghanda-handa na po kayo, ha. Kailangan din po tayo, huwag nyo pong gastusin yung, yung sahod ninyo itong thirty na ito, January thirty, para meron kayong pang New Year ng Chinese. Yes po, may malaking swerte rin po iyang araw na yan. Maniwala po kayo. Maghanda po kayo, okay? Para may pangbili kayong prutas, may pangbili kayo ng, ano man tawag dito?
May pangbili kayo ng mga, uh, kailangan na gabag, uh, bagay or ano man na kailangan nyo sa New Year. Yung money bowl ninyo, huwag nyo pong itapon. Pero yung itlog po, pwede nyo na pong kainin yun. Yung pera, kung gusto nyo may panggasto pa kayo sa, sa February ten, ilagay nyo lang po yun doon. Mas maganda po, huwag nyo munang gastusin. Yung bigas, kung gusto nyo lutuin, palitan, pwede na po yun pakialaman. Pero ako, hindi ko po ginalaw kasi papasok po ang February, uh, ten kasi dahil sa Chinese New Year. Okay? Sana po ay para makatipid-tipid po kayo. Yung mga chocolate ninyo, huwag nyo munang ubusin. Yung mga prutas, pwede na po. Prinut salad na po namin lahat. <laughs> Okay? Bawal pong mabulukan ng prutas. Okay? Kasi magki-create po yan ng malas. Kailangan po yan lahat ay gawin ng salad. Hindi po pwedeng mabulukan tayo. Okay? Um, yung ampaw ninyo, dapat meron na kayong one six eight. Okay? Tatlong ampaw po yan, ilalagay nyo po yon. Tapos, sa, sa ano, sa, sa February, sa Chinese New Year, para hindi tayo magkagulo, Chinese New Year, magsisend po kayo sa GCash ninyo or sa bank account ninyo, one six eight. Okay? Para mas, maswerte po yun. Ang meaning po nun ay walang katapusan na swerte. Okay? Or iba, babalik magre-record ako bukas para ma-remind ko kayo ng tamang ano, ha? one six eight, one hundred sixty-eight po. Pwede kayong mag-through GCash or magdi-deposit sa bangko. Pwede rin sa magpapa-GCash ka sa, pwede rin bigyan mo yung mga kapatid mo para share your blessings. one hundred sixty-eight lang naman yan. Para flowing yung swerte nila sa, uh, loob ng bangko or savings. Okay? Kahit sino po, pwede kayong mag-asawa na mag, magpalitan ng one six eight. Okay? Or kayo magkapatid, share gan. Parang ganun lang. Okay? Pero ginaganap po yan sa twelve pagpasok po ng Chinese New Year. Naintindihan? Halimbawa, yung kapatid mo, bigyan mo ako ng one six eight ha. O, tapos, pwede naman ikaw bank account mo. Halimbawa, may GCash ka, may bank, may Metro Bank ka, meron kang B P I, meron kang ano. Isi-send mo yun through online sa pagpatak ng twelve, pagpa-, pagpasok ng Chinese New Year. Naintindihan? Kung hindi nyo po naintindihan, i-rewind nyo lang po yung video na ito hanggang sa maintindihan ninyo. Okay? Huwag kayong mag-alala, papaalahanan ko po kayo everyday para hindi nyo po yan makalimutan. O, yung mga sahod nyo January thirty, ha, huwag nyo nang galawin yan. Pero kung may savings naman po kayo, kung may tinatago naman po kayong pera, okay lang po yun kahit gastusin nyo po yan. Okay?
Uy, mag-grocery-grocery na dapat po ay full tank tayo sa ano ha? Kaya importante po yan para hindi po tayo maubusan. Yung bigas natin, bawal pong walang laman. Okay? Lagyan lagi. Yung tubig, bawal po tayong maubusan. Okay? Two of Cups. Meron kang Two of Cups, gusto mo talaga makipagbalikan dito sa tao na ito. Ano? Ikaw yung tao na hindi mo siya sinusukuan kahit kailanman. Okay? Naiintindihan ko naman yun. Talagang lahat tayo ay iba magmahal. Ang, ang tao kasi talagang ang babae, ah, babae, lalaki, is grabe, iba, iba kasi ta-, yung totoong magmahal kaysa yung, yung nangloloko lang. May taong, dalawa kasi klase ang tao eh. Grabe magmahal at yung sakto lang, 'di ba? Dalawa tayo, dalawang klase ang tao na yan. So, itong mga tao na ito, ito yung nahihirapang mag-move forward. Siguro yung iba sa inyo, hindi kayo makaka-move on sa ex ninyo. May nakikita ako parang still pa rin, ah, curious ka sa ex mo, tapos sinisilip-silip mo siya. Ayun, yan tuloy, nasasaktan ka. Okay? So, dahan-dahan yung pag, ah, stalking ha. Mukhang maiiyak ka, mukhang tears of joy sa tingin ko meron kayong nakikita na gusto nyong, ah, makuha, ano, binibigay ito ng Diyos sa inyo, sa inyo. Meron kang iniintay na inaantay na something. Kung hindi po ito pera, pwede rin po itong tawag o message. Okay? Yan oh. Okay, so ma-, sa tingin ko mangyayari din yan na, wow, o diba? Kung ano man inaantay nyong tawag, message, halimbawa nag-abroad ka, nag-aantay ka ng tawag, tatawag at tatawag yan. Mukhang may may aalis kaya ka umiiyak. Aalis ka, mag-a-abroad ka, lilipat ka ng bahay. Ah, ano to eh, swerte kasi si Sun ang sumunod eh. Okay, siya yung parang tears of joy sa tingin ko. Ah, meron kang anak aalis, ah, yayaman, okay? Meron akong nakikitang yayaman na anak mo, pamilya. Okay, may nakita din ako na parang nadidepress ka, ano, yung iba sa inyo, pressure sa work. Parang may nakakaaway kayo sa trabaho. Kung hindi po ito sa trabaho, maaari pong pressure ka sa mga gastusin sa family. Okay, namimiss mo yung dati, sana pwede na lang akong maging bata. <laughs> Yung walang problema, no? Meron kang inaalala yung future ng mga anak mo kung parents ka, okay? Kung, kung nanonood ka sa akin. Yan, wala ka ng ibang pangarap dito sa mundong ito kundi mapabuti yung mga anak mo, okay? Ano ka eh, masipag na tatay or nanay ka. Yan. Makakatulong to sa'yo mga anak mo. More in ano, overthink ka talaga ngayon.
Anyway, ah, may nasisense ako dito, parang yung iba sa inyo nanonood sa akin, underspell yung person ninyo, ano? Kaya pala yan lumayo, kaya kayong iniwan. Kasi, ah, nahuli mo ata ito naliligo or, di ba, nabanggit ko kanina, naliligo or natutulog. Mukhang nahuli mo sa phone, okay? Yung iba naman parang sa government sa nagwo-work, tingin ko. Okay, kung hindi po kayo sa government, possible na parang, um, ikaw, okay? Kung hindi sa government yung person mo, possible ikaw. Okay, may nasisense din ako abroad din kasi meron tayo dito, uh, Two of Swords. Yung mga O F W nakapasok po dito, nakukuha natin. May basa ang buhok, okay? Please lang, huwag niyo akong dalhin sa C R. Ang daming nakikita ko nanonood sa C R. Please lang. Okay, uh, meron ako nasisense dito, parang meron kami na madali na gawin. Ano kaya ito? Kung ano man ito, take time. Okay? Huwag kang mag-rush. Kasi alam nyo, yung, yung nagmamadali tayo sa isang bagay, hindi na tayo makakapag-isip ng tama. At saka si Lord, ah, nagmamadali ka, mas lalo kanyang, ah, anuhin, ah, alam mo yun, mas lalo kanyang hindi pagbibigyan. So, let the universe para sa'yo. Okay? Let the Lord na magplan para sa'yo. Okay, go with the flow ka na. Mas maganda sabihin natin, Lord, kayo na po yung bahala para sa akin. Yun. Okay? So, lagi nyong aanuhin talaga yung sarili ninyo. Surrender nyo lahat kay Lord. Okay? Alam ko naman malakas kang tao. Ayan, oh. Oh, wow. Okay, meron ako nakikita dito parang tro-, totally broken-hearted kay. Kasi ang dami mo nang na-invest dito sa lalaki na ito. Ayan, oh. Ah, yung iba sa inyo, kung hindi po kayo, kung ikaw ito na lalaki ka nanonood ka sa akin, meron ka na na-invest dito sa tao na ito. Oo. Still pa rin na yung iba sa inyo parang hiwalay, hindi makamove on. Anong nangyari dito sa buhay naming mag-asawa? Yun yung mga tanong mo. Or anong nangyari sa aming mag-person? Yan. Yung iba sa inyo parang ano eh, um, parang katrabaho ang, ang kadil, or kung hindi po ito katrabaho, malapit lang, okay? Naging problema ninyo yung third party. Okay? Meron akong nakikita dito, meron mga offer sa'yo dati na inayawan mo. Halimbawa, kinukuha ka ng kamag-anak mo sa ibang bansa, inayawan mo yun dahil sa kanya. So, nag-sacrifice ka din. Ano? Kung hindi po ganun na yung offer sa'yo na parang, um, maganda or bigla kang natapos sa pag-aaral kasi nag-asawa ka ng maaga dahil sa kanya. Ano? Yan, yan. Yung, yan yung mga ano na yan. Ah, Eight of Swords and naka-reverse kasi si Four of Cups. Ayan. So, ibig sabihin, nag-sacrifice ka kasi mahal mo yung tao na yan. Okay? Hindi lang sa pera. Sobra. And sa time, sa oras. Sa oras ninyong dalawa.
So, ano yung aasahan na blessings? Eight of Cups, lumabas si Eight of Cla-, Cups, sorry. Okay. Oh, maganda. Huwag kang, huwag kang sumuko. Yan ang masasabi ko sa inyo, mga mahal ko. Huwag kayong sumuko kasi hindi pa tapos yung laban ninyo. Okay? Sa mga may depression dyan, ah, labanan ninyo yan kasi actually wala pong makakatulong yan kung hindi po kayo sarili ninyo. Labanan ninyo po yan. Okay? Yung iba sa inyo, I hate to say this. So, <laughs> grabe English yun. <laughs> Okay? Meron pong underspell na may nakikialam po sa family ninyo. Ah, sumpa or spell or alam mo to, yung bang palipad hangin, may nakikialam po kung bakit po kayo nasisira. Okay? May nangialam. May nakikita ako na parang may something bad intentions. Okay? Kung takot kayo, pwede po kayong magpa-reading po sa akin. Kung ayaw nyo naman po magpa-reading, manood na lang po kayo dito sa YouTube channel natin. Kasi lahat naman kayo nanonood, talagang na-absorb natin, di ba? Kung, di, ano ba? What I mean is yung bang nakaka, nakaka-resonate kayo. Ibig sabihin kapag nakaka-resonate kayo, nakuha or na-absorb po ang kanyo, ang inyong energy. Okay, may nakikita ko parang may business ka, kainan or something na ano. Kung hindi po ito kainan, parang grocery. Basta may tao siya, may nakikita akong tao. Sigsigliglig po sa mga may business, ano, sana'y maubos po lahat ng paninda ninyo. Ay, yung anak ninyo, nakikita ko talaga makakatulong yan sa iyo. Mahalin ninyo po yung mga anak ninyo. Sentro, sentro po yung, yung, ah, focus natin sa anak natin. Lagi nating ilalagay sa unahan natin yung anak natin, okay? Especially tayong mga ina, kapag s-, nasa sentro po ang bata natin or yung mga anak natin, ibibless tayo ni Lord. Hindi tayo pababayaan niya. Spirit, mga spirit guide natin, angels natin sa kalangitan, hindi po nila pinapabayaan tayo. Okay? Malapit po tayo sa Diyos, tayong mga ina. Okay? So, even naman yung mga tatay na mabubuting tao, mabubuting ama sa kanilang mga anak, malapit po tayo. Okay? Basta one, sabi ko nga po ay basta anak ang inuuna ninyo. Okay, may nakikita ako na parang, hindi ko alam kung itong week na ito mag, may, may gagawin ka. May mag-grocery ka ba? May something na ano, may gagawin ka, okay? Tingin ko naman wala namang dapat kayong ipangamba itong week na ito. Yun ang nasisense ko. Okay? Um, yung iba sa inyo, mukhang may problema sa pagtulog. Dahan-dahan lang, huwag masyadong overstress sa sarili ninyo, ha? So, yung mga magulang dyan, nasa bahay ka na lang, wala kang ginagawa, mag-, magdasal lang po kayo para sa mga anak ninyo. Okay? Meron nagluluto, mm, sarap ng ano, naamoy ko, ano, mukhang masarap yung ulam na linuluto ninyo. Okay? So, may mga naka-jacket pa. Sige, yung mga bagong gising dyan, maggumising na po kayo. Tandaan nyo lagi, pag bagong gising, huwag kayong umihi muna. Hilain ninyo yung kama, kumot ninyo, ayusin ninyo, tupiin ninyo ng maayos bago kayo umalis. Oo, ganun yon. Bawal pong iwan natin ang kumot kama natin na nakakusot. Ano yung parang makalat. Wag na wag. Kaya nyo naman tiisin yung ihi nyo. Ilang oras nga kayo natutulog, wala kayong nararamdaman, di ba? So, ayusin nyo muna. Siyempre, pag nag-C R na kayo, maligo na rin kayo. Hindi pa ganun-ganun po kayo, okay? Lagi nyo sasabihin sa sarili nyo, time is gold. Okay? Sa mga hindi pa nakapag-ayos ng mga, mga kwarto, ng mga an-, gamit ninyo or anything, ayusin nyo na. Naintindihan? Maglinis-linis na kayo, mag-general cleaning na po kayo. Lagi nyo po yung gagawin. Okay? Importante po yan, malinis ang ating tulugan, bahay, lahat. Okay? Yung mga basura, huwag tayo mag-ambak. Okay? Itapon ang dapat itapon. Bawal na po yan. At tandaan, paghandaan ninyo ang, ah, New Year ng Chinese New Year. So, muli po, Miley Tarot, ingat, ingat po kayo. Magbabasa lang po ako na may nagpadala sa ating message. Ano? Ay, magpapasalamat. Opo kayo. Bakit kayo nakatulala sa akin? Okay. Pasensya na, may kasama kasi ako dito, yung bata. Ah, hi ma'am, kamusta po kayo? Maraming maraming salamat po sa lahat po ng naitulong mo sa akin. Maganda ko, ma- masaya po at ibabalita ko po sa inyo na naging okay na po talaga ako. Ma'am, maraming salamat po sa, la- sa pag-ayos mo sa pamilya ko. Hindi, hindi ko na po nakita ang sarili ko mula noon pa. Ngayon po ay na, sobrang saya po ng pamilya ko. Nagpapasalamat po yung anak kong lalaki sa inyo, ma'am. Nasabi ko po sa kanya, wala na po akong choice kundi lumapit kay Ma'am Miley. Ah, okay. Sige. Okay lang naman. Basta naniniwala. Okay. Ingat po kayo at alagaan nyo rin po ang kalusugan ninyo. Happy New Year, ma'am. At ano to. Sana po ay makita rin po kita sa personal. Ah, okay. At sobrang bait na po talaga ng asawa ko, ma'am. Maraming maraming pong salamat talaga, sabi ng anak ko. Sana po ay marami po kayong matulungan, ma'am. Excited din po kaming makita ka sa personal, ma'am. Gagawa po talaga kami ng paraan, sabi ng anak kong lalaki. Okay, sige, wala pong problema. Anyway, ito po ang aking Facebook account.
Yan po ang aking Facebook account. Wala po kayong ime-message na kundi ito lang. Okay? Etong Facebook na ito. Bawal po kayo mag-message dito or tawagan ako. Pang-emergency purpose lang po yan. Naintindihan? Pang-emergency purpose lang po yan. Para hindi po kayo, para sure na sure po kayo account ko to. Okay? Hindi kayo magme-message sa kung saan-saan. Sa page, hindi po ako nagre-reply doon. Automatic po ang nagre-reply doon. Parang auto-reply siya. August three po yan in-upload ang aking profile, eight hundred two. Okay, ang kanyang react. Ito po ang aking cover. I- imposible po na hindi nyo pa yan maintindihan. Pinakita ko na po yan lahat. Yan ang kanyang cover. Meron siyang four hundred ninety-five ang, uh, comment. Ay, react pala, sorry. So, ingat po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nakikinood dito sa akin. And gusto nyo pong magpa-reading, magpa-reading na po kayo, ano? Makahabol pa kayo. Ah, yes, makakahabol po kayo kasi may mga O F W minsan tulog. So, nagsumisingit po, nagpapasingit po ako ng mga rush. Okay? At yung mga bumili po ng bracelet natin, maraming maraming salamat. Yung mga nagpaalaga po, money spell, maraming maraming salamat po talaga. Good luck and, uh, Happy New Year pa rin sa inyong lahat. Bye-bye!